Ay guys, putol-putol na, no? Ah, lubak-lubak na. Um, grabe naman. Ano ba namang klase kang mapa ka? Ba't mo ko dito dinaan? Ano ba yan? Mapapakarwas ako ng di oras na ito. Putek. Anak ng putek. Ako po. Uy. Uy. Grabe, oh. Wow. Lalim, ah. Oh. Talagang hindi ka makakatakbo ng mabilis dito. Depende to sa isa. Buti nga hindi nadudulas eh. Dire-diretso lang yung dalawa eh. Oh, ayun oh, dire-diretso lang. Tatawanan ko naman yan pag nadulas yung dalawang yun. <laughs> Na, ala, ah, dulas no. Hindi ako nagpe-preno sa unahan. Stuck pa yung unahan ko eh. Oo. Oh, oh, tayo na nga, dulas. Ay. Ay. Ah. Sa unahan talaga. Dulas oh. Grabe. Oh. Oh. Sila sanay na sanay dito eh, no? Ang dulas talaga eh. <coughs> Hindi ka pwede magmabilis kasi yung sa harapan na gulong, stuck pa to eh. Madulas. Uya. Lunes hanggang Sabado, puro na lang trabaho. Oo, dulas. Oo. Sapit ng linggo, Oy! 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 Oh, ah, lupit oh. Oh, oh. Ah, naging A D B yung click ko ah. Pang rough road ah. Pero magugulat ka sa A D B. Mukhang mabilis ang A D B kaysa ano, kaysa P C X. Grabe naman dulas na rin ay. Kailangan pa talagang paan eh. Oh no, oh, oh. Ito na po ang makipot na tulay. Ito na po ang makipot na tulay. Dadaanin natin si Kuya. Sobrang putik. <laughs> Maputik dyan. Huwag kang papasok! <laughs> Ah, nakakatakot pag tumingin ka sa ilalim. Ah, boss, thank you. Yeah.
Doon naman ako paparada.
Oh, di ba? Banig Bermuda ang labas. <laughs> Nakaligtas din sa mga lubak. Ah, so problema. Putik-putik ang aking tsinelas. Hindi nila alam na bakas ang aking ilalim na tsinelas. May markang putik. Ah, sabi niyo, baka magtaka si Kuya. Aba, wala pa yun. Ang tagal noon. Ayan, nilayo ko ni Waze eh. Ah, ba't pala nag-G S mo na lang ako. Puro hams oh. Konting buga lang, hams ulit eh.
Diba? Maganda tong flyball ko. Kontento ko dito. Kasi tignan mo naman. Kahit magkalayo yung agwat ng bola, kaya niyang umangat ng isang taong mabigat. <coughs> Okay na po ate, diretso ate. O, diba? Malakas siyang umatak. Oh. Diba? Yan ang kinaganda. Pero, kung para sa akin, mas maganda ang mas maganda ang nine twelve. Kung para sa akin lang, maganda ang nine twelve. Kasi ang nine twelve ay talagang magugulat ka ron. Walang iyang umarangka yun, hanggang gitna. Pero pag ano, may dulo, kaso parang hanggang doon na lang siya. Yan na yung pinakadulo niya. Yan na yung dulo niya. Oh, pero hindi kayo papahiya nun sa arangka sa kagitna. Ako mabigat ako, walang yan. Naiiwan ko pa yung mga open pipe na ano eh, na Honda Click eh. Kala mo may mga karga eh. Oh, dito lang siya eh. Dito lang siya. Okay. Guys, dito na lang tayo guys. San Isidro lang siya eh. Salamat mga katupi. Ingat, ride safe.